Nagulantang si Jovi sa malakas na lagabog pasado alas tres ng hapon noong May three sa Sitio Agpawa sa Barangay Camp seven, Baguio City. Nang siyasatin kung saan ito nanggaling, tumambad sa harap ng kanilang bahay ang isang truck na nahulog.
Kasi di lumabas ako, yun nakita na namin, madami na nila dito. Nahulog na po yun. Eh sabi, tumawag daw po. Kaya tumawag ako ng nine one one. Tapos yun, pinasabi ng nine one one kung saan ako malapit location, sabi ko sa Station eight po. Eh medyo matagal kaya tumakbo na po ako ron. Minotor ko na po. Tapos tumawag na ako ng pulis.
Nahulog ang truck sa lalim na dalawampu't limang metro. Naipit naman dito ang kuwarenta y uno anyos na lalaki na driver ng truck na nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Nangyari ang insidente habang ibinababa nito ang lupang laman ng kanyang truck.
Po makaalis kasi yung lalaki, yung driver po. Mag-isa niya lang, wala po siyang pahinante. Kaya medyo parang nahirapan siguro siyang mag-ano, mag-dump ng lupa. Nasobrahan po siguro kaya bumalibaligtad na siya.
Nakalabas na sa pagamutan ang driver.
Ang nagdulot ng pagkahulog ng sasakyan ay dahil bumigay nga po yung lupa kung saan na uh, nakapwesto yung truck while ina-unload yung mga soil.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.